Iba't ibang uri ng mga nangangaroling. Soloista. Siya na ang lead voice, siya pa rin ang second voice. Doble kayod man, ang mahalaga, solo niya rin lahat ng aginaldo. Leader. Ate o kuya ng grupo. Siya rin ang nagdedesisyon kung saang bahay mangangaroling. Madalas, doon sa bahay na may pinakamadaming Christmas lights. Shy type. Kunwari kumakanta, pero nagli-lip sync lang pala. Laging nasa gilid o likod para hindi mabuking. Tagaturo. Alam niya kung saang bahay ang nagbibigay ng barya. Madalas, ituturo niya yon sa kanyang grupo o sa makakasalubong na grupo. By group. Isang malaking grupo na hinati-hati sa maliliit na grupo. Pagkatapos mangaroling, magtitipon-tipon sila at pagsasama-samahin ang mga aginaldo tsaka paghahati-hatian. Laging nagmamadali. Sila yung mga nangangaroling na hindi tinatapos ang kanta after mabigyan ng barya. Thank you, thank you ang babait ninyo agad kahit kakasimula pa lamang kantahin ang Jingle Bells. With chaperone. Ito ang mga batang hindi pinapayagang mangaroling ng mga magulang kung walang kasamang nakatatanda. Kaya madalas, kasama nila ang mga tito o tita nila na nagtatago lamang sa gilid at susundan lamang sila. Maaga silang umuuwi at bawal dumayo sa kabilang subdivision. At ang panghuli ay ang performer. Singer na, dancer pa. Complete package yarn? Saan ka pa? Mahihiya magpatawad ang mga tao pag ang mga performers ang natapat sa bahay nila. Oh, gusto nyo ba ng part two? I-comment nyo lang ang mga suggestions nyo at pipili ako. Salamat at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. See you on our next video. Bye!